Hello guys, magandang araw. Panibagong vlog tayo guys, araw ng Lunes. Ang gagawin po namin ngayon ay magpipintura guys. At yung ginagawa nung Sabado, hindi namin na videohan yung iba kasi may ano, mga tugtog, baka maka-copyright kami guys. Ngayon papakita ko sa inyo yung nagawa nung Sabado. At salamat nga pala sa mga subscriber at sa mga viewer na walang sawang sumusuporta sa itong channel ko. Sige guys, i-update ko na lang kayo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step.
Ito nga pala yung nagawa nung Sabado, yung yan guys, oh, yung doon yung remaining na ano, bordilyo. Tsaka yung terrace, nalagyan na ng bordilyo din. At dito, na kisamihan na, naikabit na yung ilaw. Yan. Ito guys, ipa-final finish na guys. At yung bintana doon ay naayos na. Yung bintana nung Sabado yan guys. Ito, nung Sabado din pininturahan. Finish na guys, ayan no. Lilinisin na lang yung flooring. Yung tiles, lilinisin na lang ngayon. Sige guys, update na lang pag nalinis na. Guys, update sa ano guys, oh. Ayan guys, yung sa design niya guys.
Okay guys, update na lang guys. Hello guys. Yan na yung kulay niya guys. Second floor. Yan na yung final kulay niya. Mocha at saka terracotta yan guys. Lilinisin na yung harap. <coughs> Hey guys, papaalam na ako sa vlog ko guys. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel ko, sa mga viewer, subscriber. Salamat sa lahat. Okay guys, bye-bye.